Almost one year nang loveless ang Kapuso actor na si David Licauco, September last year pa sila nag-break ng kanyang non-showbiz girlfriend. Aminado si David na mahirap sa tulad niyang artista ang may karelasyong hindi taga-showbiz. Hindi maiiwasan ang selos kapag nakikita siyang sweet sa kanyang kapareha tulad ni Barbie Forteza. Hangga't kaya raw niya ay sinikap naman ni David na isalba ang relasyon nila ng huling girlfriend, pero dumating nga sa punto na kailangan nilang maghiwalay dahil hindi na nila kinaya. Nauuwi lang ang lahat sa madalas na pag-aaway, kaya tinapos na nila ang kanilang relasyon. Kaya ngayon ay sa kanyang career at mga negosyo ibinubuhos ni David ang kanyang panahon. Hindi rin daw siya nagmamadaling magkaroon ng bagong GF. Hindi ito ang kanyang priority sa ngayon. Bentahe naman para kay David Licauco na naging kaibigan at ka-love team niya si Barbie Forteza dahil masayahin ito at jologs. At kahit brokenhearted din si Barbie dahil sa breakup nila ni Jak Roberto, hindi ito nagpapatalo sa problema at laging positibo ang pananaw sa buhay. Ano ang sa inyo sa balitang ito?